We wish you Merry soon soon.
Hi, this is my mother blog, Mister Kharvi.
Missus
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Malinis kamay ko. Happy birthday!
Mm.
Yum yum!
Laki.
Ay. Ah!
Yum, yum.
Cream.
Wait, wait, wait.
Oh, my guitar!
I think your papa is excited. Wow!
Mm.
Oh, happy birthday.
Let me tell you. Slowly.
Jaggery. Tapos, powder na jaggery, asin, cinnamon stick. Dapat medyo durog para
Pwede mo naman dikdikin yan.
putulin, no? Bumili kami ni Mama ng atay at saka balon-balunan. Kokwa guys, oh. Yogurt. Avocado, forty-nine each. Wow. Avocado. Ang mura naman, forty-nine each. Sa online kasi one hundred each eh. Ayan na yung napamili namin guys. Ah, Canada.
Ang unti.
Ha? Dati siyang five thousand. Pero kapag yung bill mo umabot ng three thousand, oh, pwede mo siyang mabili ng one six.
Lang yan. Oo, one six lang to.
Oo, talaga.
Ba't akala mo ano?
five thousand.
Makaya ba natin sa motor yan?
Ewan ko.
Kaya yan. Kami nga ni Nitin, mas marami pa dito. Kasama, kasama pa namin yung dalawa.
Uy.
<laughs> Grinder. Kasi yung grinder ko guys, sira na siya. Isa na lang yung gumagana. Sabi ng mister ko, i-repair, i-repair na ko. Napakatagal na repair. Hanggang ngayon, di pa na-repair. O, di ba? May bagong grinder na po kami. Bagoong isda at saka tuyo. Tapos, ito naman ay bilis. Napakarami ko kasing bilis, guys. Kaya, bibigyan ko siya. Naghahanap ako, guys, ng ireregalo ko sa aking mister. Walang maganda kasi ang mahal. <laughs> Alam niyo yung mister ko, yung short kasi niya, sobrang ano na, sobrang lawlaw na. Kaya lang parang halos lahat ng kulay dito meron na siya eh. Hindi kasi yun bumibili ng gamit, guys, hanggat talagang hindi pa sira-sira. So yung short niya, nakikita ko, iniipit-ipit niya yun pag sinusuot niya. Pantulog lang naman niya yun. Pero hindi talaga siya bibili hanggat <laughs> meron siyang nasusuot. Bukod nga sa bibili akong regalo, magkikita rin kami ng isa kong friend. Simple lang naman ang mister ko. Hindi naman yun ano, kailangan ng bongga ang iregalo mo. Pag niregaluhan ko ngayon, ang unang tanong nun, magkano to? <laughs> Kaso hindi niya to susuotin.
Talaga ba?
Ay! Puta! Nagugulat ako.
Ikaw ba?
<laughs> Ito na yung pasalubong ko sa'yo.
Ano, may napili ka na ba? Oh, ito na yung binibili mo.
Ang dami niyan, magsawa ka sa dilis at tuyo.
Ay!
Naghahanap ako ng short.
Para kanino?
Regalo ko kay Nitin.
Bakit?
Ha?
Bakit? <laughs> Ano, hindi pwede magregalo sa asawa?
Kamusta naman?
Ito, kakatapos lang ng second life. <laughs>
Ano second life? Ba't namatay ka ba?
Hindi, kasi di ba galing yung Kedarnath.
Oh.
Eh sabi na, ang, ang, ang masaya, si yung Kedarnath na yun, parang heaven pala yan sa kanila.
Kamusta? Ah, talaga?
Oo.
Ah, parang holy place, gano'n.
Oo, ganun.
Oo, tapos?
Eh di, kaya sinasabi kong tapos na kasi <laughs>
Kamusta naman yung Taj Mahal?
Sa Taj Mahal, ano lang siya eh, maganda lang siya yung labas.
Mm. Tapos?
Yung labas lang talaga yung pinaka-attractive niya.
Ba yung labas ng maganda?
Yung loob, maganda kaso wala namang ka-design-design eh. Puro marble lang siya eh. Tapos nandun lang yung parang pa,
Baka naman di mo lang ma-appreciate yung loob. <laughs> Aray ko.
cemetery.
Ang tagal na, no? Kailan yung huli?
Oo. Oo,
Parehas lang ka.
nag-usap.
Dahan-dahan, madulas ka. <laughs> So, bumili ako ng memory card kay Chari.
Ang mahal nga daw niya, ang mahal daw niya sa online eh.
Mahal to sa online, pero nabili ko lang sa kanila ng secret. Kasi ibebenta ko to sa inyo. <laughs> Kung magkano yung sa online, ganun din bebenta ko. Tapos, bumili din ako nito, guys. Ay! Ay, buhay pa yan, buhay pa yan. Bumili din ako nito kasi bukas kasi, anniversary, anniversary kasi namin ni Tin.
Ano bang meron? Yeah, happy anniversary! Ang landi, problema na.
Guys, kapag gusto nyo nang bumili ng,
Baka, baka naghanap kayo dyan ng C C T V, gusto niyo mag, uh, magpakabit ng C C T V, gumagawa kami, nag-i-install kami. Ay, hindi pala kami, yung asawa ko lang.
syempre ikaw na rin yun, business niyo yun eh.
<laughs> Oh. Tapos, ah, sana all.
Bongga, may business.
<laughs> Taga-upo lang naman. <laughs> Tapos, baka may mga sira kayong laptop dyan.
<laughs> Bakit?
Ayos niya. <laughs>
Kala ko bibili niya.
Bumibili din siya kung masira yung laptop nyo.
Oo. Mm-mm.
Tapos, kaya na ma-repair ng asawa ko, bibili niya yun.
Nice.
Oh, tapos, ano pa, printer.
Yung, oh, yung mga ganito.
Nagre-refill din kami
Oo, nang, akala ko ng tubig.
ng printer. <laughs>
Basta mo sana yung kilikili ko kakata.
Ako din. Ang main, ang main namin is C C T V. Meron kaming uh, C C T V na pwede mo lang, pwede mo lang siyang i- i-post lang kung saan, tapos meron na ma- ma-activate mo na siya sa cellphone nyo, makikita mo siya sa cellphone nyo.
Na C C T V, oo. Sa kanya na din ako. Mm-mm. Kahit nasa,
Parang lahat yata ng klase ng camera, ng C C T V meron kami.
oo, oo, main sila C C T V. So, ito mga sideline, ano lang to, parang,
Parang mga accessories niya lang.
ayun, mga accessories guys, ng cellphone.
Pero ang main na gawain niya is uh, uh, C C T V installer.
Kakain muna tayo. Kasi habang nagkukwento ka, baka nauubos ko na eh.
Marami pa yung kwento sa subo eh. <laughs> Tapos yun nga, habang...
Ay, ang huli natin kita, ano, May fifteen. Ay, April fifteen.
Ay,
Kasi anniversary ng bahay, di ba?
ah, oo. Ang ano mo lang doon, ang problema mo lang doon, pagkain.
Bakit?
Kasi walang rice doon.
Oh?
Kung may, may rice man sila doon, parang hindi masarap. Alam mo kung ano pinakapagkain namin doon?
Ha?
Alo parota, alo parota. <laughs> Kaya alam mo, sa buong biyahe namin, gutom.
Oh.
Yung buhok niya, ay namin ang utot. Ang malala ako kasi utot ko ang ba.
Thank you! Nag-enjoy ako. Na, nakakita rin ako guys. Uwi na guys. May isa pa akong sakay. Hindi ako nagmotor ngayon kasi parang araw-araw ako nagmumotor, araw-araw ko hinahatid yung mga anak ko. Parang <laughs> nagsawa na ako magmotor.
Video natin nakakatawa. Yung video natin, yung nakamotor tayo.
Anong video?
Yes, black color.
Kaya nga.
You have to put white color for the face.
Parang tanga to ito, oh.
Oh,
Ayan.
Maganda rin to, nakakatawa to eh.
okay. I think I like to watch this.
May bago siyang pantulog. Matutuwa yun as in. Tanggalin natin yung presyo. Nakalagay dito, seven ninety-nine. Pero binayaran ko lang siya ng four hundred. Siguro may discount to kasi may naka-red o. Ito yung isa ko regalo guys kasi gustong-gusto niyang nakikinig ng music. May ganito kasi siya and nasira na, hindi na siya gumagana. So naisip ko, regaluhan ko siya nitong ano. Magiging masaya yung pag makita niya to. So mamaya, darating siya mga alas diyes galing ng Chennai. So bago siya dumating guys, ay babalutin ko na ng newspaper. Meron akong mga magagandang pambalot kaso tinago ni mama. Lumabas si mama, hindi ko na siya hintayin. Kaya yung newspaper ko na lang siya. Yung huli kong regalo sa mister ko guys, year two thousand twenty-one pa. Relo naman yung regalo ko sa kanya. Hanggang ngayon, gamit-gamit niya yun tuwing papasok siya, tuwing may tour siya. Tapos pag nasisira yung ano nun, yung pinaka dito niya, yung dilak niya, or di kaya pag luma na, pinapalitan lang niya yun. Nakakatuwa. Kasi maingat ang mister ko sa gamit eh.
Cut the mango. Or else I will eat you.
Why you're talking like that? Come na, eat me na. <laughs>
Mm, thank you very much.